Hello. Ano name mo ga? Ano mo name? <laughs> Sige, si ate kita naman. Charot. Ano yung name? <laughs> Ayan, nalalawiya na lang sa ang couple.
Nahiya sa no. Sa. Dili nga nito yaso.
Diba
Ano ko tayo mo mga lights?
sabadon ko na sila ang couple. How many years na ka, ma'am?
Adlaw na karon natapos.
<laughs> How many years?
Next question.
<laughs>
Next.
Sila ka na yung amigo, Aliana?
Mga lights mo.
Dito siya na, no? Siya na yung amigo, no? Kaya amigo, no? Ay, sino ka na amigo ni Aliana, man?
Record sa mate ka muna.
Gani, gani. <laughs> Sino amigo?
Wala ka pagwapa yan.
Gani, oh, iya. Seryoso na pala yan, ma'am.
Ang pagkita sa
Sada, iya. Ay, si Kwanda kilala ko na si the volleyball player man eh.
Spike ko na.
Oo.
Di na yung lights na. Kwanta ka extension wire.
Wala dahil. Oo. Hi, Gabriel. Stress ka na, oh. <laughs>
Kadlaw na karon, ang ila na karon nga.
Stress na si Gabriel.
Gatas.
Hello.
Pata na ni.
Gabriel. Hindi, nag-intra ka.
Ine?
Sino nag-quad sa iba nga nag-intra ka sa sila?
Sila eh. Sila eh.
Ginapilitan ka lang gali.
Hindi man na.
Hindi man. Willing to kuan man.
No.
Kay to kuan. Ano man kuan man? <laughs> Ay, mga bata.
Ano na?
Feeling niya sino madaog sa inyo tatlo.
Ang grade 8.
<laughs> Okay, ready? Sino yung madaog sa inyo? May bet na. Ah, may bet. <laughs> May nakuha na kamo kung sino madaog.
Grade 8.
Grade 8? So, grade 8? Nga grade 8 tao. Gawa-gawa. Ah, grade 7 ko. Parang kita grade 7. Ikaw ka grade 7. Kung papilion kasi noong bet mo. Wala siya eh, siyempre. Yeah. Ano?
Mark na no mo?
Miga mo ni sa? Ay, hindi. Sino yung miga? <laughs> Joke lang ah. <laughs> Sino yung miga ya? Ah, may kamiga. Ano ginapokusan mo?
Send first.
Sports lang yun.
Volleyball.
<laughs> Volleyball. Kamaya duwa. Ay, may migo na, may miga na si Kanya kapag pa niya miga.
Yeah.
Talaga na si Althea. Althea, no?
Ara. Post
<laughs> Yung mga gab taga...
Waay ko.
Ay, hindi ito mo taga kabayhaw.
Uy, waay kami kuya.
Tatang sagad maghanot.
No!
<laughs> <laughs>
May nakami
Away na kamo to. Sila na gani. Dason mabalikan na sila ay na-miss ta na kaga. Oh.
Wala kasi nung nag-break sila.
So, ano mga memories niya, tapos kung paano sa mag-care, no?
Limbo talaga eh. Makita na ganin nung nangako niya. <laughs>
Paano sa mag-care?
Paano maghanap?
Paano sa mag-care, oh?
Paano maghanap?
Diyos ko.
Diyos ko. Pamati lang si Ma'am Lisa sa panahon, tawa lang. <laughs> Paano sa mag-care sa imo? Tanan na lang nga gusto mo, ginahatag ya.
Uy, wala na to nung niya.
Wala.
Ay, paano sa mga palangga si Kwano? Ito niya apelyido man, si
No, ay,
Amuyo.
Amuyok. Nami ito na sa mga lawas na mga may mga muscles. May abs pa to.
ko.
Agay, ala.
Oo. San puti sa. <laughs> May mga minor tayo. <laughs> Pila na edad mo gani, Les? 12. Wala, 12 ka pala?
Kirin ano na sa mga basta daw?
Gani, gapagapa sa iya, no? Eh, kaya ga, 14 ka na? <laughs> Joke lang, pila ka na? 12, 12 man?
13.
13. Grabe, no? Mga gwapo sa inyo, no? Ato, mga gwapa-gwapa.
Mayo dito pink si ano ba?
Yan eh. <laughs> Video niya.
Ay, video.
<laughs> Oo.
Post na karo.
Bisan seryoso sa'yo, gwapa diyaman sa'yo, no?
Ano, correct.
Lord.
Gani. Hindi ka mag-back out, ah, kay basi wala akong reason nga ma-back out.
Karya na pala.
<laughs>
Sorry.
Okay, mabalik na di kay Gabriel. Okay, dahil ito mamangkotan.
Mga ako ganyan nung ako.
Paano ka man nagkilala, eh, Gabaw?
Hindi na pala nung! Hindi na pala nung.
Sila nga nagtungod sa badminton.
No, hindi na no. Makita na karon nung.
Nakita mo sa kung paano sa maghanot.
Nang makita ko na sa Mindoya.
Sino ba ko niyang amigo? Amiga, ho?
Ay ko bago amigo yan nung yan.
Ay, hindi siya bala. Labot mo naman, wala kayo. <laughs>
Sige.
Sino ba ko niyang amiga? Kaya ba sa mga badminton player, amo na mo kung wala na, may bago naman na.
Ambot iya. May ara sa guro.
May sa. Oh, wala mo guro ginatag ang ginapangayo niya mo.
Ala, Diyos ko.
Ano ginapangayo niya nga wala mo ginatag ako. <laughs>
Kasi nang siya.
Joke lang na. Ah. Lo, interview ka din sila mo lang mga may minor kami nga upod.
500 na lang.
<laughs> Minor. Pero may crush-crush ka man. Ano nga na, Liz na?
Hindi na pala nung
Eliza, may crush ka man di sa high school, Liz? Wala.
Sa elementary
Ikaya, ano kaya <laughs> no, may crush ka man di sa high school?
Uy, confidence.
Meron? Sino yung mga crush?
Confidence.
Yun, so, get mo may 100 ka.
Base. Uy, ara na! Ara, sugid ko ako niya.
Isugay ko na yan.
Ang ako ni sugid ko dyan.
<laughs> Nagay ka na. <laughs> Break ka mo karon.
Ala.
Ito, break ka mo daw. <laughs>
Ara, 100 daw.
Sino yung mga crush na niya?
Sige na, makata ka na.
Section na na, section na na.
Section no, 100 na. Ma'am Lord.
Ay, Ma'am Laura.
Okay, 100 na.
First name?
Hindi,
Ay.
Ako.
Grabe no? Gwapa-gwapa, gina siya mo kay gwapo sa daan pa din tayo. Crush mo na sa gabaw, si Amuno.
Lo, hindi no nga. Wala na pa gani ya.
Si paano mo na sa naluyagan?
Ano gusto mo nga number? Yan. Ano gusto mo nga number? Ano gusto mo nga number?
Ay, ma'am.
Ala. Number 6. Number 6. Ah. Yan niya, iba na lang ako.
Hello, paborito. Ina ni Ariana ang number 6.
No, hindi.
<laughs> Gab, ano nalayagan mo kay Con?
Wala no.
Kay ex?
Kuan.
Te, paano ka naluyag? Siya, why ka naluyagan?
Ano lang, sporty.
Siya, sporty siya. Sagad man sa magdala. Relasyon.
Ambot?
Ambot.
<laughs> Ah, lain ka lang magdala ngayon mo, ya.
Pero nag-go ano siya? Nag-go ano siya?
<laughs> Oo, lain ka guro nga magdala eh.
No, kay lain ang nasurahan. Wala no, change topic.
<laughs> Sige ah.
Next question.
Sino sa bang naluyagan mo?
Grade 11, dapat na ko na mag-grade.
May naluyagan ka na. Hi, Ma'am Dar. Winter
No, set up na to. Kaya tingin na.
Set up na.
So happy.
Tapan na sila ko na. Dire na lang tani kay para hindi sila ma-guard.
Tantaran!
Hindi tani kay
Ano number ano ka man?
2.
Ano goal?
i-upload tani
Tapos na baba.
Number 7.
karon makita ni kuan ni ex niya.
Number 1, grade 9.
Hala, mabalik ko kay ex bala.
Oh, makita. Send mo lang, hindi mo. Eh, post mo.
Eh post kini niya.
No!
Grade 11, then grade 11 ka mo.
Itag mo sa dayan.
Dapat ko.
Gwapa-gwapa gid inyo nga kuno no?
What about mo? Number 7 yung sunod sa ako.
Kandidata no?
Gawat ko din mo.
Ano ba yung 7?
No, set up na yung init na, no?
Taas pa ilang.
Number 5, ikabutan.
Christian.
Kagwapa sa iya. Dire lang tani no?
Hindi kay ko.
Okay ba?
Ato na to, may extension na to, may ano na to.
Sino ni nga crush na mo nga Berel ko no? Ah, Berel. Kay Ma'am Lor ko na iya crush.
Si, ano dulo, si
Sila.
Okay.
Secret. Secret, kay yag na sa Facebook.
Sila. Sila.
Si ano, si Ma'am Lore.
Oo. Number 5.
Sige, yo, take lang sa kanya.
Yes.
May 500 kaya sorry.
Number ano?
Number 3 ka mo?
No?
Number ano?
Number ano ka mo? Number 2? Number 3 ang grade 10.
Ay, RJ!
Hi, Nong. Siya wala kita?
Ngari ka di.
Wala kita?
Ha? Wait, pagwapo pa.
Sakit may mo crush na siya ka.
Sugit ko akong crush.
<laughs> Oo, sige, sino ang crush?
May 100 ko diet.
Hindi ah. <laughs>
Wala ko siya rin. Akong crush si ano?
Si.
Si Sir Pactaw.
<laughs>
Ay, hindi. Si Sir.
100.
Sir Ordonez?
Charis na. Sir Daniel.
Okay na. For today's video, malala. Pang ginapang booking ko na din ang mga pan. Ay upload ko ni.